Kumusta mga ka-atletiko? Bumira na naman si Nick Young kay D'Angelo Russell at mukhang wala siyang balak tapusin ang away nila. Sabi naman ni Russell, gangster siya at wala siyang dapat iyakan. Ito ay mula sa mga sabi-sabi na umiyak siya pagkatapos ng laro nila kontra sa Portland Trail Blazers. Kaya tinawag siya ni Young na isang D-word. Dati medyo close sina Young at Russell noong magkakampi pa sila sa Los Angeles Lakers. Pero isang infamous na insidente noong twenty sixteen ang sumira sa relasyon nila. Noong panahon na yon, engaged si Young sa rapper na si Iggy Azalea. At lihim siyang nirecord ni Russell na umaamin si Young na pinagtaksilan niya ito. Masama na nga yung pag-record niya, kaso kumalat pa online yung video. Sinabi ni Russell na hindi niya alam kung paano nangyari yon, pero the damage has been done. Naghiwalay sina Azalea at Young at nabansagan si Russell na isang snitch. Nabalitaan noon at inisolate si Russell ng mga kasama niya sa koponan pagkatapos ng insidente. Wala nang nagtiwala sa kanya at isang taon lang ang lumipas noong twenty seventeen na i-trade si Russell sa Brooklyn Nets. Si Magic Johnson, na presidente ng basketball operations ng Lakers noon, ay umamin noong twenty nineteen na ang video ng insidente ay may parte sa desisyon nilang i-trade si D'Lo. Siya ang pangalawang pick ng twenty fifteen N B A Draft. Pero dahil sa insidenteng yon at mga alinlangan sa kanyang leadership qualities, hindi na nag-atubili pa ang L A na pakawalan siya. Umalis din si Young sa Lakers via free agency noong twenty seventeen at isang taon lang, wala na siya sa liga. Samantala, gusto naman ni Nick Young na makipagboxing kay D'Angelo Russell. Sabi nila, lahat ng sugat ay maghihilom paglipas ng panahon. Pero itong kay Young, mukhang hindi. Ilang beses na niyang binanatan ang dating kakampi sa mga nakalipas na taon at sinabi pa niya na si Russell ang pinaka nakakainis na player na nakasama niya. Pinili rin ni Young si Russell bilang N B A player na gusto niyang makalaban sa boxing at malinaw naman kung bakit. Siguradong maraming manonood kung mangyayari man ito. Mukhang bumira din si Russell kay Young dahil parang sinabi niya na ginagamit lang ng iba ang pangalan niya para manatiling relevant. Hindi na nakakagulat itong pagsagot din ni Russell sa pag-call out sa kanya ni Young. Meanwhile, si D'Angelo Russell naman ay nagpapakita ng galing sa Lakers. Siyempre, bumalik si D'Angelo sa Lakers noong twenty twenty-three bilang bahagi ng trade kay Russell Westbrook. Maganda sana ang simula, pero ang twenty-seven anyos ay napasama sa mga trade talks dahil sa struggles ng team ngayong twenty twenty-three to twenty twenty-four campaign. Pero bumawi si Russell kamakailan. Simula nang ibalik siya sa starting lineup, ang one-time All-Star ay nag-average ng twenty-seven point two points, two point seven rebounds, seven assists, zero point seven steals at one blocks per game. Sa panahong ito, nakapagtala rin siya ng fifty-three point five percent shooting sa field at fifty-one percent mula sa three-point line. Baka napatawad na si D'Lo ng ibang Lakers teammate niya at may tiwala na ulit sa kanya inside and outside the court. Si Nick Young lang talaga ang hindi makamove on kahit na parehas lang naman silang may maling nagawa. Anong masasabi nyo rito mga ka-atletiko? I-comment mo na yan.